Mga tumulo o nagdagsa sa mga simbahan sa pagsaulog sang Domingo de Ramos. Archdiocese of Haro, nagapanawagan sa mga tumulo o nga mas hatagan pag sang tsyempo ang ginoo, subong sa nga Santa. Yaring Balita. Nagbayaw sang tagsa nila Kapalma, o Ramos, sa mga tumulo o sa guwa kagsasulod sang Haro Metropolitan Cathedral, agod niya mabindisyonan ini kahapon, Abril 13, ginhiwat ang Domingo de Ramos sa Conpam Sunday na nagadumdum sa masinadyahon niya pag-abi-abi kay Heso Kristo sa Jerusalem. Sa mga tumuluo, ang kahiwatan, ang isa nakapanaad kagtuwigan niya bulhaton sa pamilya para sa ginoo. Tulad ako, gini nga bulik sa amon Mas may nag-grant nga amon nga wish nga every year nga mag ni Para sa amon, gin pamilya eh. Importante, hmm. gini sa pag ano sa ginoo. Eh ang Domingo de Ramos ang panugutya niya daw sa Semana Santa. Naandan nga mga Ramos ang ginautang sa nakilainlayan niya bahin sa Malay bilang proteksyon sa Malay ng Espiritu. Apang Sonos Archdiocese of Haro, ang gahom ang wala naghalin sa mga lukay. Ang gahom sini, wala na sandig sa iyang mga dahon. Kahit wala man ini magical powers. Kundi nga, yara ini na sandig sa tagipusuon sa nag sini nga butang naton ini sa lugar sa aton altar sa lugar nga makita sa tanan sa papanumdom sa aton desisyon sa pagsunod sa Ginoo panawagan sa simbahan nga masatagan pagid sang tion ang Ginoo subong ang Semana Santa labaw pa sa paglagaw o kon pagbakason. sa Webes Santo magasugod ang balaan nga daw kon ang Pascal Triduum tubtob sa Sabado di Gloria ini ana ga sang kasakit pagkamatay kag pagkabanhaw ni Hesukristo upod Jeremel Porquia Kim Salinas 1. Western Resilience